Mga kasari, ayan, katatapos ko nga lang maligo dahil aalis nga kami at mamimili nga kami ng konting paninda lang. Yung wala lang sa akin, yun lang ang bibilhin ko. At ayan na nga, pagkatapos ko nga magsuklay, ayan, naglista na nga ako ng mga bibilhin ko dahil kunti lang naman yung bibilhin ko, mga kasari. Yung wala lang kasi yung aking bibilhin dahil kunti nga lang yung aking budget. At pagkatapos ko maglista, ayan, binilang ko nga yung aking pera. At ayan na nga, mga kasari, dahil sinobrahan ko yung ang aking pera dahil mamaya kung ano ang madadampot ko doon sa grocery. At pagkatapos ko nga maglista at saka pagkatapos ko nga magkwenta, at ayan na nga, sumakay na nga ako doon sa may tricycle dahil sa loob ko nga lang pinasakay ng asawa ko dahil nga umaambon. At pagkatapos nga niyan, mga kasari, hapon na nga kami dumating dito sa bahay. Tingnan nyo naman at umuulan nga. Pagkatapos nga namin magbaba ng pangarga, at ayan na nga, nagmerienda na nga kami, mga kasari, dahil nga grabe sobrang gutom na namin at alas 4 na nga kami nakauwi dahil nga ang lakas ng ulan doon sa aking pinamilhan. Hindi na nga ako nakabidyo doon, mga kasari. At ayun na nga, pagkatapos nga namin ng merienda, na naman na nga namin uli yung nilagay namin na Red Horse doon sa may lagayan ng mga tinapay dati. At ayan na nga, kasi nakabili nga kami ng stante ng ayan, lagay ng tinapay. Yan, tamang-tamang kasyang-kasyan talaga yan, mga kasari, dahil maliit lang talaga yung binili namin. Hindi katulad kasi dati na malaki yung nabili. At ayan na nga, sa wakas nakabili nga kami ng tray na lagayan ng tinapay, mga kasari, dahil yun lang talaga yung sadya namin doon sa binilhan namin at naggrocery kami ng kaunti. At ayan na nga, inayos na nga namin ng asawa ko at tingnan niyo naman, nakakabukas naman ng pinto at tamang-tama talaga yung nabili naming lagayan ng tinapay. At ayan, inasimbol na nga ng asawa ko bago pagkatapos namin nagmerienda. At ayan na nga, mga kasari, di ba ang ganda talaga tingnan. At ayan na nga, habang patapos na nga yung pag-ayos ng aking asawa ng lagayan namin ng tinapay, at ako naman ay unti-unti naman naglipat nitong mga tinapay dahil dito sa kabilang tray na lagayan na malaki ay lalagyan ko nito ng mga chicheria. Puro chicheria ang ilalagay ko dito, mga kasari. Ayan, tingnan nyo naman, mga kasari.